Alam niyo po, isa sa mga mahalagang detalye ng kredo o pahayag ng pananampalataya na binibigkas natin tuwing araw ng linggo sa misa ay tungkol sa pag-akyat ni Kristo sa langit. Bahagi ito ng pananampalataya na minana natin mula sa mga apostol na matapos na magdusa at mamatay ang Panginoong Hesukristo sa krus, siya'y muling nabuhay at ang kasunod ay umakyat siya sa langit at naluklok sa kanan ng Ama. Actually, pareho lang po ang kahulugan ng dalawang linyang iyon, umakyat sa langit at naluklok sa kanan ng Ama. Ako po ay isang Bible professor at sa pananaliksik ko, ang pinagmulan ng linyang umakyat siya sa langit ay galing kay San Lucas chapter twenty-four verse fifty-one at sa Gawa ng mga Apostol chapter one verse nine. Samantalang yung pagluklok sa kanan ng Ama ay galing naman kay Saint Paul sa sulat sa mga Efeso chapter one verse twenty na hinugot din sa Old Testament sa aklat ng mga Salmo, Psalm one hundred ten verse one. Ako po ay isang Kapampangan. At sa lingwaheng Kapampangan, ang salita para sa umupo ay luklok. Kaya pag sinabi ng Kapampangan, maupo ka, sa Kapampangan, lukluk ka. Pero sa totoo lang, Tagalog din ang luklok. Malalim na Tagalog. Sa Tagalog, ang pagluklok ay hindi basta pag-upo. May kinalaman ito sa pagtatalaga sa isang posisyon ng karangalan o kapangyarihan. Mas malapit ito sa English word na enthronement. Pero parang hari lang yung ini-enthrone, pwede ring installation. At karaniwan, mga leaders ang ini-enthrone or ini-install sa pwesto. Niluluklok.
Kaya nga, parang medyo nakakaasiwang isipin na para bang si Jesus ay basta na lang umakyat at umupo sa kanan ng Ama. Mas maunawaan natin ito kung babalikan natin itong aral na narinig natin sa gospel reading natin ngayong umaga. Kasi ayon kay Saint Luke, minsan daw dumalo sa isang party, sa isang handaan, si Jesus. Pinagmamasdan daw siyang mabuti ng mga tao. Pero hindi nila alam, pinagmamasdan din sila ng Panginoon. At napansin daw ni Jesus na nag-uunahan ang mga panauhin sa mga upuang pandangal. Kaya ganito ang naituro niya sa kanyang mga alagad. Kapag naimbitahan kayo sa isang handaan, huwag namang basta-basta na lang kayo uupo sa upuang pandangal kasi baka mapahiya kayo. Kapag nilapitan kayo ng may bahay at sinabihan kayo, hindi yan ang upuan mo. Hmm. Sa Tagalog, ang tawag natin sa taong nagtataas ng sarili, yung expression natin ay, huwag mo namang itaas ang sariling bangko, pagtataas ng bangko. Kaya gusto kong linawin na hindi naman ganoon ang pinapahayag ng ating kredo. Hindi naman sinabi ni San Lucas na si Jesus ay basta na lang umakyat sa langit ng kusa. Ang tamang pangungusap ay iniakyat siya sa langit. He was raised. He was ascended into heaven. Sa English, ang tawag dyan, passive voice, imbes na active voice. At hindi rin sinabi ni Saint Paul, umupo siya o lumuklok siya sa kanan ng Ama. Ang ginamit din niya ay passive voice. Ang sabi niya, iniluklok siya ng Ama. Naalala niyo ba yung kwento tungkol dun sa magkapatid na sina James and John, anak ni Zebedeo, na minsan daw lumapit kay Jesus at humiling sila na sila'y maluklok sa kanan at kaliwa ni Jesus pagdating niya sa kaharian niya. In short, ang hinihingi nila'y pwesto, position of power.
At ano naman ang sinagot ni Jesus sa kanila? Ah, ang sinagot ni Jesus ay kapareho ng aral ng ating ebanghelyo ngayong umaga. Ang upuang pandangal sa kaharian ng Diyos ay hindi inaangkin. Ito'y pinagkakaloob ng Ama. Kaya nga, ang sagot ni Jesus, ang Ama ang magpapasya kung sino ang dapat maupo sa kaliwa't kanan ko. At sinabi rin ito ni Jesus sa isang Pariseo nang minsan nag-uusap sila ni Nicodemo sa John chapter three verse thirteen. Tinutukoy ni Saint John ang anak ng Diyos na nagpakumbaba at naging anak ng tao. Ganito ang sinaad niya, walang umakyat sa langit kundi yaong bumaba mula sa langit. Ah, ito'y tungkol sa anak ng Diyos. Siya'y iniakyat sa langit dahil siya'y bumaba mula sa langit. Dahil sa kanyang pagpapakumbaba, na itaas niya ang dangal ng bawat tao. Madangal ba talaga ang tao? Ewan ko lang. Minsan nakaririmarim din ang tao. Minsan may ugaling nakasusuka ang tao. Lalo na kapag pinangangalandakan na kumain sila sa restaurant at nagbayad ng bill ng seven hundred fifty-nine pesos sa isang dinner lamang. Gayong ang manggagawa, kailangan niyang magtrabaho ng tatlong taon para kumita ng seven hundred fifty-nine thousand pesos. Kakainin mo lang sa isang dinner. Ano ka? Kahit naman yung totoong mayaman, may sensitivity pa naman. Napaka-insensitive, di ba? Pag ganyan. Pag nakakakita tayo ng ganyang klaseng pagkatao, na pinangangalandakan pa, lalo na kapag sa kurakot pa ng galing at nilimas ang kabangyaman ng taong bayan, hindi pinagmamalaki yan, di ba? Dapat kinahihiya yan. Ano nang nangyari sa atin?
So, isa ito sa mga dahilan kung bakit bumababa ang pagtingin natin sa ating pagkatao. Na para bang iniuugnay natin ang pagkatao sa pagiging mahina, marupok, palpak, makasalanan. Siguro dahil tayo'y mga anak ni na Adan at Eva na nagkasala. Pero ito nga yung mabuting balita ng ating pananampalataya. Mayroon na tayong bagong huwaran ng ating pagpapakatao ayon sa orihinal na plano ng Diyos. Hindi nagpapakatao yung mga taong ang ugali matira sa matirang matibay. Papatay-patay ka, pasensya ka. Hindi ugaling tao ang ganyang prinsipyo. Ugaling hayop ang ganyan. Tayo'y marangal at isang pagkataong may dangal ang alok ni Kristo sa atin dahil tayo'y nilikha sa hugis at wangis ng Diyos. Kaya ang pag-akyat ni Kristo sa langit, yun ang tunay na pagtataas, pero hindi siya katumbas ng pagmamataas. Iba yung pagtaas sa pagmamataas. Bakit? Dahil nga sa narinig nating aral ngayon ng ating gospel reading, o tingnan ko kung narinig niyong mabuti, ang nagmamataas ay at ang nagpapakumbaba ay, very good, kuha ninyo. Hindi ito para baliktarin ang mataas at mababa, kundi para ipantay ng Diyos ang tao sa isa't isa. Sa mata ng Diyos, wala namang mataas, wala namang mababa. Pantay-pantay lang ang dangal nating lahat. Pag pumasok ba kayo ng toilet, magkakaiba ng amoy nilalabas ninyo? At kahit ano pang kulay ng tao, puti, itim, dilaw, pag nasugatan, anong kulay ng dugo? Pula. Pareho lang tayo sa pagkatao. Sa kasaysayan ng ating kaligtasan, ang kayabangan at pagmamataas ang laging dahilan ng pagbagsak ng tao.
Ito'y tukso na magpanggap na para na siyang Diyos na bigyan lang ng konting kayamanan o kapangyarihan o katanyagan. Kaya't kapag nahuhumaling tayo sa makamundong tatlong K, kapangyarihan, kayamanan, kasikatan, noon nawawala ang tunay na magbibigay ng dangal sa mata ng Diyos. Tatlong K din, katotohanan, kabutihan, at kagandahan ng loob. Ito rin ang nagpabago sa buhay ng ating mahal na patronang Santa Clara na naging kaibigan ni San Francisco ng Assisi. Nakita nila ang kawalang saysay ng hinahabol ng mga kabataan noong sarili nilang mga panahon. Tumahak sila sa kakaibang landas. Ang pagnanais na itaas ang sarili ang nagtutulak sa tao sa pagkakasala. Ang kayabangan ang naghihiwalay sa atin sa Diyos. Sa halip na tayo'y umangat, di natin alam, nalilibing tayo, nalulubog at nababaon tayo. Kaya nga, pinakabigyang diin ni Jesus ang pagpapakumbaba. Ang pagpapakumbaba ang siyang tunay na nagpapataas sa atin sa mata ng Diyos. Narinig natin sa first reading kung kailan mas mataas ang iyong posisyon, dapat mas mababa ang iyong kalooban. Naalala ba ninyo yung pandak na si Zaqueo, dahil maliit siya, aba, gusto niyang makabawi, nagpakayaman-yaman upang siya'y lumaki. Akala niya lalaki siya kung mayaman siya. E minsan dumaan ang Panginoon para makita niya si Jesus, umakyat siya sa punong sikomoro. Sa English, yung umakyat, he climbed. Alam niyo ba sa English, ang tawag doon sa mga taong biglang yaman na nangangaya ng kanilang yaman? Social climber. Parang ganyan si Zaqueo, social climber. Yung puno ng sikomoro, symbolic lang yon. Mahilig siyang tumapak sa kapwa-tao, umangat lang. At may mga ganyang tao sa ating lipunan. Kaya tumataas, tinatapakan ang kapwa.
Pero magkakaroon din ng panahon na mahihimasmasan ng tao sa kanyang kahibangan katulad ni Zaqueo. At nangyari iyon nang minsan dumaan ng Panginoon at itong pandak na minamaliit ng ibang tao, aba, tiningala ng anak ng Diyos. Tumingala si Jesus, nakita niya si Zaqueo at ang sabi sa kanya, Zaqueo, bumaba ka dyan. Gusto mong tumaas? Bumaba ka. Magpakumbaba ka. At doon, nagsimula ang kanyang tunay na pagtaas ng dangal. Akalain niyo, pagkatapos lang ng isang kainan, sinabi niya sa Panginoon, kung ako po ay yumaman sa pandaraya, isasauli ko ito ng makaapat na beses. Nagbago siya nang matagpuan niya ang Panginoon. Mga kapatid, walang magpapataas sa tao kundi ang Diyos. Ang pagkahumaling sa sariling pag-angat ay walang iba kundi ang kapalaluan. Tandaan natin si Mama Mary. Ano ang sinagot niya kay Elizabeth nang pinakapuri-puri siya ni Elizabeth? Sabi ni Elizabeth, pinagpala ka sa babaeng lahat at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan. How blessed are you among women? Ang sagot ni Mama Mary, hmm, hindi akin yan. Dinadakila ko ang Panginoon. Siya ang tunay na dakila, hindi ako. Siya lang ang pinagmumulan ng lahat ng kadakilaan. Itinaas niya ang kanyang abang alipin. Ito, mga kapatid, ang sikreto ng tunay na pag-angat. Hindi kayabangan, kundi kababaan at kagandahan ng loob. At ito ang binigay na halimbawa sa atin ni Jesus sa kanyang pagkakatawang tao. Saan ka nakakita ang Diyos mismo, hinubad niya ng lubos ang dangal ng kanyang pagka-Diyos nang yakapin niya ang ating marupok na pagkatao para lang maiangat niya ang ating dangal bilang kanyang mga kaanak at kapamilya. Sa bawat misa, pagkatapos ng Ama Namin, binibigkas natin, sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Sa iyo lamang, Panginoon, hindi amin, kundi iyo.
Sa ganyan tayo itinataas. Kapag kinikilala, kinikilala natin ang tunay na pinagmumulan ng ating dangal, ang pinagmumulan ng lahat ng katotohanan, kabutihan at kagandahan ng ating pagkatao. Sa pagpapakumbaba lamang natin matatanggap ang mga ito mula sa anak ng Diyos at sa pakikiisa natin sa Kanya, sa Kanyang salita, at sa Kanyang katawan at dugo, hmm, nagbabago tayo. Pagtanggap natin sa Kanya, naiaangat niya tayo sa dangal ng mga anak ng Diyos. At noon lang natin tunay na nakakamtan ang karangalan na maluklok sa kanan ng Ama kasama ni Kristo. So baunin po ninyo ang mensaheng ito. Tatandaan ninyo, ang nagmamataas ay at ang nagpapakumbaba ay, amen po ba dyan?